Hello guys, magandang umaga. Punta tayo guys, umaga tayong maghanap ng pampain guys kasi malayo mula dito sa amin. Malayo ang hipon na. Andun na sa banda Nipa. Andun ang hipon guys. Madaling araw tayo magsimula dito sa amin pag ano, pagpatakbo ng bangka upang kaabot tayo ng maaga pa rin doon kasi mag high tide na, mahirap na paghanap ng pampain pag high tide na. Ito, pagsimula pa lang pag high tide. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag andun na, maghanap na tayo ng pampain. At maraming salamat guys pagpanood. Magandang umaga sa inyong lahat. Bye bye.
A few moments later.
Halbok dito eh. Guys, meron na tayong pampain guys.
Ang dami.
Guys, sayang.
Mayroon pang isda guys, oh, usuos. Ito guys. Ito guys, mayroong usuos guys, oh, isda.
Hmm?
Isiti.
Dami.
Galvin?
Hmm?
Galvin. Oh.
Ano parang
Marami man ito guys, pabinta natin ng iba. Hindi maubos natin to.
Kira ko mobil noy.
Ambot, makaduha ba ka eh? Sayang guys.
Ay mo mobil diha.
Oh. Ito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Bye guys. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Hello guys, magandang tanghali guys. Tayo guys sa dating mga panagatan nga nasira guys. At ito ang may mga, itong may kawayan na isang natira na lang ang kawayan. Marami ito noon sa bago pa. At dito tayo nagtali kasi dito tayo nanagat. <clears throat> Sa payaw natin wala. Tumal na. Tingnan tayo. <clears throat> Tatlong piraso lang ang kawil na ginamit natin guys. Ito, tatlong piraso lang. Hindi katulad sa una na marami. At 13 piraso at 12 piraso. Ngayon, tatlong piraso lang na kawil. Ang tawag dito sa amin guys, yung tatlong piraso lang, talunton ang tawag. <clears throat> Talunton ang tawag nito sa kunti lang ang kawil. Hugnas pa rin guys, hugnas. Kinuha lang ang pain. Ito, mayroong nadawi. Ay, nadawi guys. <laughs> Bumaliktad na naman ng hangin guys. Kanina dito banda. Ngayon dito na sa bandang Kanawayan. Bumaliktad na naman ang hangin. Maya-maya maglalakihan na itong mga alon. Kasi open sea doon, no? Open sea na doon.
Dalawang araw na guys, hindi nagpakita sa atin ang kaibigan nating ibon. Sana kaya yun. Dalawang araw na. Hindi siya pumunta dito. Doon lang siguro siya sa sumama siguro sa mga kasama niya na katulad niya na mga ibon. Doon lang siguro sila sa ibang lugar. Hindi na pumunta dito sa amin. Dalawang araw na. Masyadong mainit ang araw guys. Kaya siguro matumal ang pagpahuli sa isda dahil mainit ang araw. Ito lang muna guys. Mamaya na lang ulit pagdating na dun sa bahay. At maraming salamat sa pagpanood. Maraming salamat din sa inyong pagsuporta araw-araw. At maraming salamat guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayon guys. Anim na pinggan. Anim na pinggan lang guys. Pero okay na ito guys. Hindi na tayo lugi nito guys. Oh.
Anim na pinggan lang pero okay na. Kahit matumal, nakaipon pa rin. Naipon pa rin, guys. Nag-ano na, nagsimula na ang malalakas na alon. Kasi hangin ng kanawayan. At bukas na naman ulit, guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Maraming salamat, guys. Bye bye.